Hello guys, good morning. Welcome to my channel. So, in today's video, ayan, so pupuntahan namin si Letty, yung friend namin na na hospital because of stroke. Ayan, so meron akong kaibigan na kasama. So, let's go. Hello guys! Welcome to my channel. So in today's video, we are going to
Tseung Kwan O Hospital. I will show them.
Ayan.
I will show. Yan yung ano.
So, ito po yung Tseung Kwan O Hospital, yung building na yan. Yan. So, bibisitahin po namin yung kaibigan namin na naka, ano dyan, nakatawag dyan, naka-in, <laughs> na-admit.
Na-admit.
Ayan.
Kasi ano siya.
So, last month pa. So, meron kaming konting ano, bibigay para sa kanya, kain-kainin niya.
Dada.
So, kasama ko po pala si friend ko, si Maricel. Ayan.
Hello!
So, tara, let's go.
Sige. Oh, nagdala kami ng apple para sa kanya. May ano din siya dito, orange, may avocado.
Great.
At saka may grapes. Yung kasama ko, hinugasan niya, oh.
Para
Napakabait naman.
Oo.
Napakabait naman nila.
ready to eat na, no?
Para ready to eat na yung ano niya, nandito siya, oh.
Kapag salamat, salamat talaga sa inyo. Paghatid.
At saka may ano din siya, yung pangmasay-masay niya. Yung super percent talaga, Pinoy. Pangmasa talaga yan. Ito, nilinis namin yung table niya kasi malagkit-lagkit.
Itong towel na to, kanino to?
Hugasan ko lang yan. Pag ano, hugasan ko.
Pang?
Kumain din pala kami ng
Pati dalaw kumain. Kasi tinulungan namin siya guys para hindi niya ito maubos eh. Hindi talaga maubos. Hindi ko talaga maubos. Sobrang dami.
Kakan ka na. Nguyain mo na. Sige na. Bite na. You bite.
Sa paa ka. Sa paa. Okay lang yung paa. Okay lang yung paa.
Okay na yung paa.
Okay na yung paa.
Kamay. Ako yung kamay. Kasi siya yung, ito yung kamay na humawak sa akin.
Nakaano ako eh.
Ito yung kamay na nagmamasahe sa akin dati.
Nakalakad na ako.
Diyan ka, diyan ka.
Nakalakad na ako.
Ang dito ka. Bangon ka. Ganun.
My Lord and my God, we give you thanks, my Father. Tonight, my Father, we ask you na gamitin mong instrumento yung mga kamay namin, my God, para pagalingin mo si Let, my Father, completely, my God. Lord, as we massage her right now, my Father, manifest your miracle. September
September 15. Tapos sabi ng doktor, kahit malayo yung utak mo, hindi mo na kailangan hiramin yun ulit. Sabi ng doktor, pero hindi ko sinabi ni ma'am.
Paano pala, Ate Letecia? Binigyan ka niyang sahod ngayon? Hindi.
Wala. Totally yan. Bibigyan nila yan pag ano, pag labas ko.
Pag-uwi ka na. Pag-uwi ka na.
Oo. Bibigyan yan.
Inom muna siya ng gamot. May isa pa. May isa pa. Ano to? Vitamins. Vitamins? Bangon po. Kay masilipan ka, anak. Ah. Buti pong bilis uminom ng tapos kukunin lang to. Pag si Muy Muy pa, one.
Dandahan ha.
Dahan-dahan. Saan ba yung ano mo?
Sige daw, ti.
Yan na siya, nakakalakad na siya.
Ah. Okay.
Later.
Okay guys, haggard ng mukha ko guys. Uwi na pala kami. Uwi na kami. Tapos, si Ate Letecia, uwi na din yan. Lalabas na rin siya by this month, by this end of the week. So kami, uuwi na kasi it's already 8 past, ano na siya, 7:40 na. So kailangan namin uuwi. Bye-bye na Ate Letecia. Pagaling ka. God bless you.
Bye, we miss you, we miss you. See you, see you, see you soon.
We see you soon.
See you.